Short video lang tayo regarding fuel pump. Si customer ay naubusan ng fuel na ano, natuyuan, no? Isang beses siya natuyuan kanina at ngayon naman problema siya. Tignan nyo ha, start natin ha. P S I nito is twenty-five lang. So dapat yan, naabot yan ng forty. Pag in-start mo rin, dapat magpo forty. Pero ngayon, hard start, namumugak. Kita nyo, twenty-five lang. So magte-test tayo ng fuel pump. Papakita namin sa inyo yung ayos na fuel pump kung ilan ang pressure or P S I. Meron tayo ditong pan-testing na fuel pump. Tignan natin yung P S I niyan. At kumpara natin dito.
Ganun pa rin.
Okay. Tapos mas mababa pa pala, no? <laughs> Aray ko. Okay. Ano to? Ad swap na ba to?
Hmm.
Sa customer din yun.
Uy, customer din to.
<laughs> Testing.
Sir, kunin mo na yung motor mo, sir.
Makikitesting lang.
Uy, ano mo to?
Yung ano muna natin, pang P S I. Yan.
Start na.
Walang panggas, boss. Ah. Mauna ako eh.
Pinultang, kaya lang eh. Loko na eh.
Kaya huwag mo kasing full pump, sir.
Kanina yun doon kay... Uy.
Casey yan. Okay. Oh, game, check natin. Oh, game.
Yun!
Yan!
Ayan, dapat ganyan. forty, di ba? Oh, push start. Okay, forty.
One click.
One click pa. Hindi siya nagbubugak. Hindi siya hard start. Alright, ganyan dapat. Boss, natuyuan lang to ng gas kanina. Natuyuan lang ng gas kanina.
Nangin na niyo?
Pinanginan na rin.
Sira na.
Sira na nga, ni.
Baka nagkataon lang.
<laughs> Nagkataon lang. Ayan na naman tayo sa nagkataon.
Bakit ako dalawang beses ako natuyo, hindi naman sira.
<laughs> Oo nga eh, nagkataon lang din.
Di ba yawa kanina?
Oh, sige boss, may tatanong ako. Para sa mga viewers boss, ah, para maiwasan lang nila yung mga ganong sitwasyon na masiraan ng fuel pump.
Ano?
Mahal pa naman, anong dapat gawin?
Hindi maiiwasan yan. Natural na nasisira yan.
Oh,
Merong hindi nasisira, kumbaga, pag inabot ka ng malas, eh, talagang malas ka.
Boss, pagka
ah, ganun talaga. Hindi talaga naiwasan.
Hindi siya, ano, hindi siya maiiwasan.
Oo.
Kahit nga anong, meron ka tayong customer dito na kahit anong ingat niya na hindi masira, ayun, nasira pa din.
Oo.
Meron nga akong customer, dalawang beses na nagpalit. Di ba? O, nasisira talaga.
Masisira talaga. Anong possible na cause sa tingin mo?
Ah, wala, wala eh. Parang, ang nakikita ko diyan, pagka, kasi, yung fuel filter kapag ka may itim na, pinapalitan na natin eh. Hindi naman possible pagka nakahigop ng hangin, ah, hangin, nakahigop ng tubig or ibang ano, chemical siguro, doon nasisira.
Oo. Pwede, no?
Nasa magkano, boss?
Yung mga may additive kaya na ano, nakaka-apekto rin kaya yun?
Yung mga nilalagay.
Possible din. Pag napadami.
Pwede rin eh, no? Oh, pag napasobra, hindi yan, oh.
Pero kung yung mga patak-patak lang, hindi yun. Eh, mga tubig kasi pagka kinalawang yung motor niyan, yung <clears throat> pinaka-pump, doon nasisira yan.
Oo.
Meron kasing parang dynamo yan sa loob eh. Na parang uh, yung motor doon sumasayad talaga sa parang magnet. Doon sa humihina yung pagka-pump.
Ah.
Ito yun ang motor. Meron dito motor, kunin ko. Ganito ang itsura ng motor niyan. So positive, negative. Kapag uh, gumagana to, may umiikot sa loob niya, parang dynamo.
Yun.
Dito humihigop, dito lumalabas. Kumbaga, kumukuha siya ng pressure. Supply papuntang injector.
Okay, okay. Ayan, meron na tayong bagong tips and idea na natutunan. At yun nga, hindi naman siya basta-basta lang nasisira, boss. May mga inaabot lang din talaga. Ilang taon na ba to, sir?
Ah, uh, mag-aapat.
Mag-aapat na taon. Okay, mag-aapat. Ayun.
Sa akin niya, six years, seven years na yata eh, di pa rin sira eh.
Ayun. Sa akin, five years na yun sa akin.
Ano, hindi ko ginagamit eh.
<laughs> Five years na yun sa akin. Yung sa'yo kay Jim, nasiraan na ba yun?
Malapit na.
Malapit na.
Ay, nasira na yun sa kanya eh.
<laughs> Nasira, ay nasira na ba yun isang beses?
Sinap mo ngayon sa akin, di ba?
Ah, nagkaroon pa nga.
Ay, oo, kakatesting.
Hmm, di ba? Oh, di ba nasira? Oh, inamin mo rin.
Ah, kakatest na hawa, ganon. Nahawa. <laughs> Na, nakakahawa din pala yun. <laughs> So yan, okay na. Meron na tayong natutunan. Alright, salamat sa panonood.